Subukan na natin tong cheeseburger nila.
Nakakita ka na ba ng burger na mas makinis pa sa jowa mo? Dahil dito sa na-discover ko sa Taguig, eh meron silang mga burger na nagkikinisan. Dahil ang buns na ginagamit nila dito ay brioche bun. Di ko alam kung tama yung pronunciation ko, basta makinis na tinapay. Ang laki nga rin pala ng burger nila dito dahil 1/3 pound nga pala to. Meron din sila ditong animal style fries na nilagyan ng caramelized onion, cheese at pickles on top. Grabe mga chong, sarap pala ng ganung combination. Tapos sasamahan mo pa ng nachos na may beef at overload sa parmesan cheese.
Hi ma'am! Ma'am, ano pong name nyo?
Hi, I'm Florence.
Ma'am, sino po yung Marie and John's?
Ang Marie and John's is me. Ako si Marie and then yung partner ko si John.
Yun, si Sir John.
<laughs>
Kayo pala yung ano, no, Marie, MJ, ano pala to? MJ Burger, no? Dapat yun.
Yes po.
<laughs> Bale, ma'am, anong oras ba kayo nag-open?
So from Monday to Friday, we're open from 6 p.m. to 10 p.m. And on weekends, Saturday to Sunday, we're open from 1 p.m. to 9 p.m. naman po. So here at Marie John's, we offer burgers and fries. We have three types of burgers, the cheeseburger, smash burger, and the triple truffle burger. While the fries, we offer truffle parmesan fries, the animal style fries, and your plain French fries. We also offer nachos.
Ma'am, saan ba matatagpuan tong napakagandang store nyo?
So Marie John's is located at 1888 21st Avenue, Taguig City.
Sige ma'am, wala na akong ibang tanong. Ini-English mo na ako ma'am. Eh.
<laughs>
Patingin mo ako ng mga nagsasarapan dyan ma'am.
Yes po.
What's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa Taguig para subukan yung bago kong na-discover na Marie John's na nag-o-offer ng iba't ibang masasarap na pagkain mga chong. Tulad nito mga chong, oh, cheeseburger. Grabe, tingnan niyo yun, oh. Napakalaki niyan. Tapos tingnan niyo yung laman mga chong. Solid. Meron din silang ino-offer dito na kung tawagin naman ay smash burger. Yan mga chong, oh. Napakalalaki ng burger nila dito mga chong. Tingnan nyo, oh. Oh. Solid to. Meron din silang mga chong na ina-offer na napakasarap na fries na kung tawagin ay animal style fries. Ano, meron siyang pickle sa ibabaw. And syempre, di mawawala yung nachos. Kung mahilig ka naman mga chong sa cookies, eh meron sila ditong freshly baked cookies. Si Ma'am Marie mismo ang gumagawa niyan. Syempre mga chong, meron din sila ditong panulak. Meron sila ditong milkshake ni strawberry flavor. Tsaka itong chocolate flavor nila. Tara, subukan na natin ito. Ito muna mga chong, ang susubukan natin. Grabe to. Cheeseburger nila. In fairness nung ano nila mga chong, yung tinapay nila, yung buns, napakakinis. Mas makinis pa sa akin. Try natin to. You know?
Ang kapal ng patty, oh. Ang sarap. Yung patty niya mga chong, ang juicy. Tapos yung cheese na nilagay niya, napakasarap. Sa mga. Tsaka mga chong, isa sa pagmamalaki ko dito, yung buns nila mga chong napakalambot. Kaya pag kinain mo to ng ano, isang buo, napakasarap. Siguradong mae-enjoy mo to. Itong smash burger naman mga chong, para nakakakain tayo ng napaka-crispy na patty. Try na natin to. Oo nga. Unang kagat ko pa lang, yung pagiging crispy ng patty. Iba pala yung lasa ng pagkaganon, no? Tsaka mga chong, dalawa yan. Dalawang patty yan, no? Mabibili mo lang to mga chong for only 219 pesos. Kung malayo ka naman sa Taguig mga chong, eh, meron silang online delivery. PM lang kayo dito sa page nila. Pwede ang via Lalamove or Move It. Meron sila dito mga chong na tinatawag na animal style fries. You know? May pickles. Ayan natin to. No? Pickles. First time kong kumain ng fries na may pickles. Ngayon ko lang nalaman, ang sarap pala. Nagko-complement siya dito sa fries, tsaka sa cheese. Ang sarap. Ito naman mga chong, yung nachos nila. Yan oh. Napakaraming serving na punong-puno ng parmesan cheese. Ito naman mga chong, yung freshly baked cookies. Sino maniniwala na 45 pesos lang to? Ganito nakasarap. Grabe yung pag ano niya, yung mga chocolate niya, mga chong, siksik. Napakarami. Panalong panalo. Siyempre mga chong, after natin kumain, dapat may panulak tayong masarap na milkshake dyan. Ano? Lasang-lasa ko yung pagiging chocolate milk niya. Panalo to. 149 lang to mga chong. Tapos to naman mga chong, yung strawberry nila. Ayaw mabuksan.
Sarap. Magugustuhan talaga ni baby girl to. Girl, magugustuhan mo to, girl. Titirang kita ah. Mga chong, kung gusto nyo ito matikman, pumunta lang kayo dito sa Marie John's, dito sa Taguig. Kita kits!